So ayun ang mga Kuragon, pagkatapos ng madugong baklasan nung nakarang araw. So halos isang araw din natin binaklas tong tiles dito. So napakita ko na lang sa inyo nung nakarang video ko. So ngayong araw na to, uh, mag-umpisa naman kami na mag-layout panibagong tiles. Pero yung kakabit namin na tiles sa forty by forty rin. So ang kagandahan dito, dahil magandang design na yung ipapalit namin na tiles. Kaya naman sa araw na to, papakita ko sa inyo kung paano kami magtrabaho dito. Tapos kung paano kami maghalo ng aming adhesive. So pinaghahalo pala namin yung adhesive sa semento. So bali hindi na namin tiniktik yung mga pinagbaklasan namin. Papatungan lang namin ng adhesive tapos semento na lusaw para i-flat lang dyan para kapit na kapit. Dahil yung ating tiniktik na yan, so maganda naman yung pagka ano natin dyan, pagka pump ng unang tiles natin. Kaya pantay na pantay yan. Kumbaga level din yan. So, may mga parte lang dyan na medyo mga nakauka, yung kasi yung nakasama yung pagtiktik natin nasama sa tiles. So pero kagandahan dyan dahil pantay-pantay yan lahat. Kaya tapos naglatak tayo ng tansi, uh, naka-eskwala siyang tansi para guide sa kabila, tapos guide naman dito sa kabila. So bali maghihiwalay kasi kami sa pag-tiles ng aking kasamang mason. Kumbaga dyan na lang kami nagbase. So halos one point five centimeter yung inangat natin dito sa ating flooring. Yung kapal kasi ng ating tiles ah, nasa kulang-kulang one centimeter, tapos kaya yung magiging mortar natin ah, nasa zero point five centimeter din yung ano, yung mortar niya. Kaya magandang kabit to. So marami pa rin mga Kuragon na nagko-comment sa atin tungkol nga sa pagka-tiles natin dahil gusto nila yung adhesive daw wag lang haluan ng semento. So di ko sure kung totoo yung sinasabi nila dahil di ko nga sinubukan na maggamit ng adhesive na walang semento. Dahil kasi pag di, pag di kasi tayo magamit ng semento sa adhesive, talagang one hundred percent yan mabakbak agad yan. Kasi sinasabi nila pag hinaluan daw ng adhesive sa semento, mabilis daw mabakbak. Hindi po, hindi ganun yun dahil pag hinaluan mo niya yung semento, alam niyo naman yung semento pag tumigas talagang kapit na kapit. Tapos yung adhesive naman, matagal matuyo. Matuyo man yan, kumbaga hindi kapit sa tiles. Kaya di ko alam kung totoo yung mga sinasabi ng ibang ano, nagko-comment. So sadyang walang alam sila sa pagta-tiles. Hindi nila alam yung proseso ng pagta-tiles. Dahil ako kasi marami na ako nakasamang tile setter. Halos marami na talaga, marami tayong nakasama. Talagang diskarte talaga namin sa pagka-tiles. Pag naglagay kami ng adhesive, kailangan may kasamang simento yon. Sinasamahan talaga namin. Siguro yung mga nagsasabi nun, baka di ko sure, pero talagang walang alam sa pag ano pag uh, tiles. Kasi kami ka, ang ginagawa talaga namin dyan, nilalagyan talaga namin ng simento sa adhesive, pinagsasama namin yan para makapit. Pag kumapak pa niyan, depende na lang kasi yan sa pagka-tiles. Kumbaga sa isang mason, depende na lang sa isang mason o tile sitter na mag-tiles kung paano sila mag-tiles, kaya nagkakaroon ng kapak. So dun, dun lang naman tayo nagkakaproblema sa pagta-tiles. Kung pagka-tiles ay hindi maayos, kaya nagkakaroon ng kapak. So talagang diskarte talaga namin, simento, adhesive, pinaghahalo talaga namin. So dahil nag-umpisa na nga pala kami ng pagka-tiles dito, ayan, nag-umpisa na kami, nakailang tiles na kami ng latag. Kaya tuloy-tuloy yan, napakabilis lang nga nailatag namin dahil ay dati na siyang tigtilesan, binakpak lang namin. Kumbaga manipis na manipis lang talaga. Kaya madali lang namin ikabit yung tiles na kami kinakabit ngayon. So panoorin nyo hanggang dulo paggawa natin dito sa ating pagta-tiles. At kung magustuhan nyo nga itong ating pinapakita na video sa inyo, so ako lang ang gumagawa nito na Uragon Official Vlog. So kung magustuhan nyo itong ginagawa natin, mga video na to, uh, paki-comment kayo at syempre paki-like na rin, paki-share na rin dahil dito lang dito lang yan makikita nyo sa YouTube natin sa Uragon Official Vlog. Uh, paki-subscribe para patuloy pa tayong gumawa ng mga video na tutorial or hindi man tutorial pero sa larangan pang construction yung mga about ano natin pinapakita. Kaya panoorin nyo ito hanggang sa matapos itong ating pagka-tiles.
So dito nga mga Uragon sa part na to, oh, halos matapos-tapos namin na i-tiles yung buong uh, terrace. So bali matitira natin dyan yung mga zero na lang dahil nagkakulang tayo ng tiles. Kumbaga nakulang yung estimate ng ating boss dito sa pagbili nila ng tiles dahil nagkabaliktad. Kaya nga binakbak nila, binakbak namin yung unang kinabit namin dahil baliktad yung nabili nilang tiles. So sa, dapat sa baba yun. Kaya sobra yung nabili nilang tiles para sa baba sa may garahe. Ito naman yung nagkulang. So bali matitira pala dyan sa tiles natin, mga zero ko matitira dahil yun nga kulang nga yung sa tiles. So pero kagandahan dito mga Uragon, talagang maganda yung napili nilang panibagong tiles. So magandang design ng tiles, may bilog-bilog pa siya, talagang magandang tingnan kung anong itsura. So dito nga dahil naabot na natin na i-tiles yung dating binakbak natin ng mga tiles dito, yung kumbaga yung pinaka natigil natin ng pag-tiles nung nakaraan, naabot natin. Kaya dito na sa dulo medyo makapal na yung ating tiles, kaya nag-dry pack na tayo dito, di na tayo naglagay ng adhesive semento na tiles natin. Kumbaga papalaman na lang natin sa tiles yung uh, adhesive semento sa ibabaw ng ating tiles, tapos dito pang patungan sa ilalim, naka-dry pack tayo. Ito yung ginagawa ng isa natin na tile setter. Syempre tayo naman, uh, tinatiles natin yung ibang zero ho. So ginagamitan natin ng adhesive kasi yung zero na yun, yung iba, uh, sakop pa yun nung binakbak natin, kaya manipis pa yung nilagay natin, kaya adhesive pa yung nilagay kong uh, pantay, pang mortar, hindi pa dry pack. So ayun nga, dahil uh, nag-zero tayo dito sa may gilid, so halos talaga matapos natin ng buo. Kung nagka, nagkataon lang na uh, marami tayong tiles na stock dito, kumbaga sakto yung tiles na binili natin, talagang matatapos, masabi ko matatapos siguro namin to kung uh, dahil maaga pa lang, uh, three thirty pa lang, so tapos na agad namin. So ito na yung itsura ng aming ginawa yan. So maganda, maganda yung kinalabasan dahil nga yung mga bilog-bilog talagang kuhang-kuha mo. Tapos maganda dito yung tiles, hindi siya hindi siya bingkong yung pahirapan mag ano mag tiles, kasi mayroon kasing ganun na eh, mahirapan ka, nakangat sa dulo tapos nakangat din sa kabila, kaya mahirapan iba.